Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong Wednesday, March 19, 2025. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang epekto ng Northeast Monsoon o amihan sa Luzon. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, nananatili ang epekto ng easterlies. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, may namataang linya ng mga kaulapan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang linya ng mga kaulapang ito ay maaaring dulot ng shear line na posibleng magdulot ng scattered rains and thunderstorms, partikular sa silangang bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Bicol Region. Ngayong araw, mararanasan ang pag-ulan sa eastern section ng Luzon dahil sa epekto ng amihan. Eastern Visayas dahil sa epekto ng shear line. Eastern Mindanao dahil sa epekto ng easterlies. Samantala, sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng isolated thunderstorms sa Visayas at Mindanao at light rains sa ibang bahagi ng Luzon. Sa ngayon, wala tayong binabantayang low pressure area, LPA, o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, PAR. Gayunpaman, dahil sa epekto ng shear line, posibleng maranasan ang maulan na panahon hanggang sa darating na weekend sa malaking bahagi ng Visayas at Bicol Region. Pinapayuhan ang ating mga kababayan sa mga lugar na ito na maging handa, lalo na sa posibilidad ng flash floods at landslides. At ang lagay ng panahon sa Luzon? Cloudy skies with rains sa Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon, at sa Bicol Region dahil sa epekto ng amihan. Scattered rains and thunderstorms sa Sorsogon at Masbate dulot ng shear line. Partly cloudy to cloudy skies sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon na may posibilidad ng light rains. Ang temperatura sa Laoag ay nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. Tuguegarao, 15 hanggang 24 degrees Celsius. Baguio, maximum hanggang 32 degrees Celsius. At sa Metro Manila, Tagaytay at Legazpi City, maximum 30 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, sa Eastern Visayas, Aklan at Capiz, maulan na panahon dulot ng shear line. Caraga at Davao Region, maulan na panahon dulot ng easterlies. Natitirang bahagi ng Visayas, Mindanao at Palawan. Partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng isolated thunderstorms lalo na sa hapon o gabi.
At ang temperatura sa Palawan, Kalayaan Islands at Puerto Princesa, aabot sa maximum of 33 degrees Celsius. Iloilo, Cebu, at Tacloban, maximum of 31 degrees Celsius. Zamboanga at Davao, abot sa maximum of 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. At sa heat index update, kahapon, naitala ang heat index sa Metro Manila, 36 degrees Celsius. Coron, Puerto Princesa at Zamboanga City, 42 degrees Celsius. Northern Samar, Davao City at Surigao del Sur, 40 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan ang heat index sa Metro Manila, 36 hanggang 37 degrees Celsius. Coron, Puerto Princesa at Zamboanga City, 42 degrees Celsius. Dipolog, Zamboanga del Norte at Cotabato City, 40 degrees Celsius. At sa ating sea conditions and gale warning, naglabas ng gale warning ang PAGASA sa mga sumusunod na lugar. Western Seaboard ng Ilocos Norte at baybayin ng Ilocos Sur, delikado sa maliliit na sasakyang pandagat. Eastern Seaboard ng Southern Luzon, katamtaman hanggang maalon ang karagatan. Para sa mga may planong pumalaot, pinapayuhan ang ibayong pag-iingat. Yan po ang latest weather update natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang updates. Pindutin din ang notification bell para laging updated sa ating weather forecasts. Maging handa at laging mag-ingat, mga kababayan.